Tuwing araw ng Sabado, tinutulungan ko si Nanay sa pamimili ng mga pangangailangan sa bahay. Kami ay pumupunta sa supermarket upang bumili ng tatlong kilong karneng manok, isang kilong isda, isang basket ng mga sari-saring prutas at gulay, isang boteng toyo, dalawang boteng mantika, kalahating boteng suka, isang kartong gatas, isang dosenang
Nak, huwag kang maraskal, anak.
paketeng kape at isang tube ng toothpaste. Araw ding ito ay magluluto si ate ng puto cheese at leche flan, kaya hindi namin kinaligtaang bilhin ang mga sangkap na gagamitin tulad ng isang kilong harina, isang kahong keso, isang dosenang itlog, isang litrong mantika at dalawang latang condensed milk.
<laughs>
Yang.
That's.
Huwag maraskal na.
Sagutan ang sumusunod na tanong. Tuwing araw ng Sabado, tinutulungan ko si Nanay sa pamimili ng mga pangangailangan sa bahay. Kami ay pumupunta sa supermarket upang bumili ng tatlong, tatlong kilong karneng manok, isang kilong isda, isang basket, basket ng mga sari-saring prutas at gulay, isang boteng toyo, dalawang boteng mantika, kalahating boteng suka at is, isang kartong gatas, isang dosenang paketeng kape at isang tube ng toothpaste. Sa araw ding ito ay magluluto si ate ng puto cheese at leche flan, kaya hindi namin kinaligtaang bilhin ang mga sangkap na gagamitin tulad ng isang kilong harina, isang kahong keso, isang dosenang itlog, isang litrong mantika at dalawang latang
Cornstarch. Ay, condensed milk.
condensed milk.